What's up guys? Welcome back sa aking YouTube channel. Uh, gusto ko lang sabihin sa inyo guys na naghahanap ako ngayon ng ganitong coin, which is a one hundred peso coin. Ganito yung uh, itsura guys ng coin at uh, made from uh, Nordic Gold. Nakakapsule din yung coin guys at uh, meron din siyang packaging. So makikita nyo mamaya guys yung uh, kanyang packaging. Then uh, sa kabilang side naman guys, ganito yung itsura ng coin. Same with the other uh, coin, no, na nakakapsule. Ayan, ganyan yung kanyang design. So year twenty eighteen ito. And I think nasa uh, ilang piraso lang ito or three thousand pieces lang itong ganitong coin. So uh, hinahanap talaga siya ng mga kolektor. Ngayon kung meron kayong ganito guys, pwede nyo akong i-P M. Uh, pwede natin pag-usapan yung presyo regarding dito sa coin na ito. Then sa packaging niya pala guys, hindi ako sure kung dalawa talaga yung nakalagay sa ano sa box. But uh, kung meron kayong ganito guys na complete, na possible na dalawa yung nakalagay sa box tapos kompleto siya, no? Tulad nitong nasa picture, ay uh, i-P M nyo lang ako guys. Pwede nating pag-usapan yung uh, presyo ng uh, ganitong coin. Ngayon kung meron naman kayo isang piraso lang guys, pero kompleto naman siya, pwede rin naman guys, no? So yun lang guys para sa video na ito. P M nyo na lang ako kung meron kayong mga ganitong coin, especially itong one hundred peso coin.